So, maayong adlaw guys. Og nahuman na ang birthday ni mama.
Luya kayo agi, guys.
Og nahuman na ang birthday ni mama.
Supporting luya ha.
Kapoy kayo. Gibati mi og katulogon. <laughs> Pero successful ang among pag-birthday mama. So, dami kaming ligpitin guys. Mga kaldero, mga kalaha. Madami kaming lagpitin. Ang mga hugas wala diri og wala didto. <laughs> Yan, madami kaming hugasan. Og alam niyo guys, kay wala na ang mga bisita. Alam niyo naman yan, no? Wala na ang bisita. Yung tagbalay ang <laughs> nangaon na ang tagbalay, guys. Yan ang.
Dito ang kamao,
Ah, uh, tingnan niyo. Uh.
Ito naman siya makuputog baso dahil.
Ngaon na sila, kawawa naman na. Iyo hulira gyud na inyo, dukot na lang na sister. Saan man sister? Nga wa man naluto ang kanon ganiha.
Nahilom lagi ka diri ako.
Ha? Uh. Wala gyud ka.
Lagyan na mo juice dahil.
Galay siya.
Kaluoy, tira-tira na lang gyud yung sister.
Ate, ito ra ka.
Nga wala na.
Kanot na jud ko kayo.
Daghan unsa naman tawong ka? Am, hubad naman ay.
Day kanot.
So ayan. Ah. Ah.
Ana, nagkaroon pansit og isa bisang baka.
Gamay rin akong video. Una sa lahat, akong pasalamatan ang naghatag og mga sponsor sa birthday ni Mama.
Salamat sa mga sponsors.
Ana. Na ni sponsor og cake, mga ano-ano pa, mga gift.
Salamat sa cake. Ah,
Baboy!
Pansit, gisanti.
Ah.
Salamat sa nagpadala og kuan.
Eh.
lechon og sa
Oy dili, uy walay lechon. Ayaw mo ana kay naay mo ari diri niya mga yug lechon na. <laughs> Aya, magpasalamat rami sa kuan ako uban ako kauban sa ako mga igsuon, ah, akong pamilya, og si Sister Mayet, sa Telina.
Pamilya.
Kami moingon daghan
Carlin.
Thank you very much.
kayong salamat sa inyong sa inyong napakabuting puso.
Si Sister Carlin.
Tagalog ko kay Tagalog di makaintindi yung iba.
Gigal ha, pero
Nag-sponsor yan.
kanot kay kung sa nina gyud ganot pila.
Maraming salamat guys.
pag-iyo ko kuan, ganuton man ang kilahagod.
Ayan, i-bless kayo ni Lord ng bongga dahil sa inyong pag-share ng inyong blessing.
Palitan niya tamo atong kuan diri ah. Pares ni ng mama. Terno tag
O niya, ang, ang pag-share nyo sa
Color green ako ah. Ay dili green.
Dark green.
blessing ninyo, na-share din namin sa iba.
Gray.
Okay.
Imuha yellow.
Oh, nakapakain <laughs> kami guys. Ayan, so daghan kayong salamat ninyo guys. Once again, daghan kayong salamat.
Pila to day?
Successful gyud ang birthday ni Mama.
Day pila to?
O karon wala si Madam dire kay ni uban dito sa water baptism sa sa suba.
Nani tres?
Nya karon, human na mo ani magpag-ayos na kami mag
Ikaw mahal man gud to.
Apila to. Palitan ra.
magbalik ng mga gamit.
Nari baya?
Kay eighty tong duha.
God bless sa inyong lahat og maayong adlaw.
Iya og kamama.
Bye-bye.
Iya.